Sa panimula ng aming paglalakbay patungong Kuwebang Bato ay isang napakagandang tanawin ang bumungad sa amin. Isang luntiang parang na napapaligiran ng bughaw na kabundukan. Dito mo lang yung matatagpuan sa isang bayan ng Del Gallego, Barangay Pamplonahin, Camarines Sur dito sa Bicol. Natatangi ang tinatagong kagandahan ng bundok na ito. At ito ang tinatawag na Bundok ng Susun Dalaga. Natatangi ang kagandahan ng bundok na ito. Tanaw na tanaw mo sa malayo ang nag-aasul na kabundukan nakapaligid sa luntiang kapaligiran. At gamit ang mga motorsiklo namin ito, nakasama namin sa aming paglalakbay, susubukan namin pasukin ang tinatawag nilang Kuwebang Bato. Magmula sa maputik, mabato-batong mga daan dahil nagtatag-ulan dito. Hindi naging hadlang ito sa aming mga motorsiklo dahil alam naman natin ang mga mahihirap daanan ay siyang mayroong magagandang patutunguhan. Diskarte lang ang kailangan upang marating natin ang magandang patutunguhan. At dahil hindi nga tuklas pa ang lugar na ito, kaya ganito pa ang daan dito.
So ayan guys, papunta kami ngayon ng Kuwebang Bato.
Sa
Iwanan namin motor doon sa dulo. Nakakatamad na mag-drive.
layo. Oh.
Sakit sa ano, sa kamay.
Grabe.
Para sa silinder, kay putik oh.
Grabe Grabeng putik, dinadaanan ng malaking sasakyan.
Tapos parang uulan pa, baka biglang bumuhos yung ulan, di mahirapan lugod kami magbaba. So first time namin, first time ko makakarating dito sa part na to.
Kubong bato.
So habang nandito pa ako sa probinsya, pupuntahan namin. Alright, so tingnan natin kung ano klase ng loob ng Kuwebang Bato na sinasabi.
Sige.
Alright, medyo malayo-layo rin pala to. Ilang minuto rin kami nag-drive mula dun sa bahay. Alright, so tingnan natin guys sa loob. Kita namin sa inyo.
Ito ang tinatawag na Kuwebang Bato or kilala sa tawag na Kubong Bato. Ang kubong batong ito ay ayon sa aking ama ay nagsilbi nilang silungan, ulanan man o initan, sapagkat ang batong ito ay napapaligiran na naglalaki ang mga punong kahoy na nagreresulta sa napakalamig na simoy ng hangin. Ang paghahakot ng troso ay isa sa pangunahing pinagkakitaan noong panahong iyon sa lugar na ito. Kaya dito, experience ng tatay ko ang sumilong mag-stay sa lugar na ito. Dito sila namamahinga, nagluluto at natutulog, kaya malaking tulong ito.
Mga kasabwat, nandito na yung Kubong Bato guys. So, ayan. Bababa kami dyan. Tignan namin kung anong klase ng loob. Tara, baba tayo. May hagdan naman dito. Nilagyan na nila ng hagdan. Tara, baba tayo.
So yun mga kasabwat, pag pumapasok kami sa mga ganitong lugar, lagi kami nagpapatabi apo kasi yun ang nakasanayan namin tradisyon dito na kapag dadaan kami sa mga ganito, sa mga lugar na hindi namin kabisado tapos medyo kakaiba sa amin. Siyempre may mga creatures, mga paniniwalang creatures na nirerespeto natin. Kaya kapag dumadaan kami sa mga ganito, lagi kami nagpapatabi apo. Yun ang ano namin dito, tradisyon. Siguro sa inyong lugar, may mga ganon din na kapag pumupunta sa mga ganitong klase ng ano, nagpapatabi po bilang respeto sa mga creatures na nandito. Hindi natin nakikita, di ba? Ayan oh, medyo creepy yung lugar guys. Yun. May ano, may ilog. May sapa dito guys. Tapos dito sa part na to, may ano, may tubig. Ngayon lang ako nakapunta dito guys. Taga rito ako pero hindi ko ito napupuntahan. Ano, sabi po. May ano parang ano. Takot man. So hanggang doon sa baba, may tubig. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalaki yung bato. Ayan oh. Tapos parang galing siya sa universe. Bumagsak dito tapos kumalang din oh. Ayan oh. Kumalang siya. Pero malakas yung bato na ano. Nakakalangan niya yung ano, yung bato na yun oh, solid. Nako, nakakatakot yan pag ano, bumigay.
Sariwang tubig na dumadaloy mula sa tuktok ng bundok. Katangi-tanging kagandahan, nakapagtatakang bato. Ito ang aking napuntahan dito sa aming lugar, dito sa Pamplonahin. At sa aking pag-uwi, dala ko ang galak at pagkamangha sapagkat narating ko na ang bato na laging istorya sa akin ng aking ama nung ako ay bata pa.
So ayun mga kasabwat, napasok na namin yung kubong bato. At kung mapapansin niyo naman talaga grabe, yung sa may part sa likuran. Ayun, gubat na gubat siya guys. So nilagyan lang ng gruto para kahit pa paano, pag may mamamasyal at ano, pwede silang umano dito, picture. So grabe, sobrang laki pala ito guys, itong kubong bato na to. Tawag na kuwebang bato pala. Ayun, grabe. Kala mo galing siya sa kalawakan, tapos binagsak dito. Grabe, sobrang laki. Tapos mapapansin nyo, nakasalya lang siya dun sa isang bato na yun, no? Yung part na yun. Doon lang siya nakakalang dito sa bato na to. Tapos yung, siyempre, yung lahat ng bigat niyan, talagang nandun lang.
Grabe, sobrang lakas ng bato na yun. Diba? Nakakalya sa kanya, siguro malalim, malaki. Grabe, nakakapagtaka talaga ang ano, nakakapagtaka talaga ang creatures kung bakit may mga ganito. Na paano to nilalagay dito guys. <laughs> Nakakapagtaka lang talaga. So ayan, tapos na namin pasyalan ito. Talagang ganda. First time ko makapunta dito guys. So ayun guys, uwi na kami. And naano namin yung kubong bato na sinasabi. Nilakad lang namin. And para exercise na din. <laughs> Hindi namin yung motor doon. Kasi mapagod nga. So hindi siya mapapansin dito guys. Part na hindi siya masyadong pansin. Kala mo wala lang eh. Kasi ano yun, natatakpan siya ng ano, punong kahoy. Pero nakakapagtaka talaga kasi nakapatong lang siya dun sa napakaliit na yun na bato. Tingnan naman, liit. Ang liit tapos nakapatong lang yung bato dyan. Diba? Grabe ka amazing guys. Nakakapagtaka talaga yung creatures ng ano, ng taas. Mga hindi talaga may paliwanag ng mga ano, kakaibang gaya natin, mga ordinaryong tao. <laughs> Alright, so balikan ko na lang kayo guys. Sama kayong kapatid ko.
Yo, what's up, yo?
Subscribe na rin kay Explorer Chokoys TV.
Subscribe na rin, Chokoys TV.
Andiyan yung makikita yung mga ano dito sa probinsya. Galawang probinsya. Alright. Ayan guys, natanaw nyo. Sa likod lang namin yung bundok ko. Ayan o. Bundukan na yung part na yan hanggang dito. So, natatanaw doon sa amin sa may bahay namin. Dati, pero ngayon hindi na kasi matataas na yung mga punong kahoy doon sa part ng lugar namin. Kaya hindi nakita yan. Dati nung maliit pa ako, bata pa ako, kitang-kita namin yan. Tsaka puro kugon pa yung parangan namin doon. Ngayon wala na. Gubat na rin. Kaya hindi na matanaw. Ang ganda niya, no? Susun dalaga kung tawagin yun dito.